J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala sa tambalang J and Fyang nagpakilig sa movie na My Love Will Make You Disappear. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Heto nga ang latest update dito kina J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang J and Fyang. Kakatapos nga lamang po, ayan, lumahok po tayo sa iba't ibang black screening ng KimPau movie ng My Love Will, uh, Will Make You Disappear na kung saan ay ito po ang first Cameron uh, movie ni na J M Ibarra at Fyang Smith na mas kilala nga natin sa tambalang J and Fyang. Kaya kung kayo po ay hindi supporter o hindi uh, kabilang sa fandom ng KimPau, ay talaga naman pong kikiligin po kayo sa movie ng KimPau. Ito po ang ilan sa mga behind the scene ng naturang black screening ng movie ni na Kim at ni Paulo Avelino ng My Love Will Make You Disappear. Eto, panoorin po natin.
Andyan, andyan.
Mm. Andiyan si Paulo siguro.
Mm, andyan, andyan.
Mm.
Andyan, andyan.
Andiyan si na Paulo.
Oh, andyan na may ano.
Ay, kinilig, kinilig. My gosh. A B S C B N?
Nag-stop talaga. Yeah! Nag-stop eh. Tapos punta yan sa Cinema seven. Ay, mag-camera ka. Dito siguro unang pumunta. Bago Cinema seven. Kasi kaka-start pa lang eh. Parehong alas tres. Ayan na. Pag tumili sila, andyan na. Mag-zoom na. Ay! Ma, ayan na. Oh, ayan na. Natili na sila. Andyan na nga. <laughs> Andyan na nga. Natili na sila eh. May ilaw na. Andyan na yun.
Wow, grabe!
Ay, laki nitong sinehan.
Naputol ba, naputol ba yung panonood nyo? Naputol, no? Ah, nagsimula pala.
Simula pala, simula pala. Um, unang-una po, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Alam ko, tatlong grupo po yung nandito. KimPau International, uh, Paulo Avelino Global, and of course, uh, K P Discord. Ayan.
Ah!
Yung tatlong mods namin.
Uy, mag-update daw tayo doon.
Sa Discord. Binabantayan niyo yung Discord natin.
One of these days, mag-live tayo doon.
Pwede. Sa bahay?
<laughs>
Hindi, kasi kompleto setup ko rin eh. Pero thank you so much. I hope you enjoy the movie. Um, like I said, parang regalo rin namin ito para sa inyo. At maraming maraming salamat for organizing this block screening. Maraming maraming salamat sa lahat nagpunta dito sa oras ninyo para lumabas ng Wednesday ng hapon. I'm sure yung iba sa inyo nag-absent pa.
Sino ang proud na nag-absent sa work?
Ay, kala.
For Indonesia!
Indo- galing Indonesia pa. Kalahati pala dito nag-absent sa trabaho.
Grabe! Ang pinakamabilis na bansa, Indonesia.
Grabe naman. Guatemala daw.
Wale, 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 wale.
Guatemala.
Ulitin ko ang joke ko, naputol eh. Ano ang pinakamabilis na bansa?
Ano?
Ano?
Indonesia. Tribute for you, ate. Tribute, tribute. <laughs> Pero <laughs> sa KimPau International, Paulo Avelino Global, sa Discord, sa lahat po ng mga nandito ngayon, thank you so much. Ang dami for uh, three P M ba? Grabe, thank you so much. We feel the love, the, ano, the support. Sobrang malaking bagay po talaga ito sa amin ni Pau. <laughs> Sa future natin. <laughs> <laughs> Ano? <laughs>
Um, there are no, there are really no words to express how, how grateful we are to everyone. So thank you, thank you. Uh, enjoy the film. <laughs> Right today.
Swerte din kami sa inyo.
At kung may mga, kung may mga comments kayo about the film or nice words or, or criticisms about the film, don't be shy. Just express it online. Basa po namin yan. Namumonitor po namin yan. At sa mga nasa Discord, ang Discord, ang K P Community Discord po yan. Uh, we created it to have a safe space for everyone. So para sa para sa lahat, walang away-away, parang to share, to share, to, to share the same passion and the same, the thing, anything in common. Ayan, andyan. Safe space po yan para sa inyo. So thank you.
We also love you, our children. Thank you so much po.
Ang dami nito.
Pwede ba tayo mag-group picture? Halika.
Okay, ayos mo, ayusin muna natin bago kami bumaba. Okay, dito lang tayo sa gitna. Okay, yung mga admin, sige, spread kayo dito. Pero wala nang bababa po. Maraming salamat. O, bigyan natin sila ng space dyan sa gitna. Ayan, perfect. Okay, go po, sa gitna po tayo. Okay, relax lang. Okay, okay, dito ang tingin sa Star Cinema. Maraming salamat po!
At eto nga, nagkalat nga ngayon sa mga social media ang ilang mga behind the scene na kung saan ay tampok itong sina J M Ibarra at Fyang Smith sa naturang movie ng KimPau ng My Love Will Make You Disappear. Nari-, narito po ang naturang video, ating pong panoorin.
Diba, sobrang nakakakilig at nakaka-proud na mapabilang sina J M Ibarra at Fyang Smith sa isa sa mga record-breaking movie of the Philippines ng My Love Will Make You Disappear, na kung saan ay pinagbibidahan ito nina Kim at nina Paulo. O mas kilala at minahal nga sa tambalang KimPau. At talaga po, hindi po ako fan ng KimPau, pero sobra po talaga akong kinilig sa movie ito. Promise po. Panoorin at suportahan niyo po ang movie ng My Love Will Make You Disappear para kayo po ay kikiligin dahil kakaibang love story po ang inyong matutunghayan sa movie pong ito na kung saan ay kabilang din po itong sina J M Ibarra at Fyang Smith, kaya mas lalo pong nakakakilig. Oh, ayan po ang mga latest update natin dito kina J M Ibarra at Fyang Smith. Ayan, na sinusuportahan po natin ang movie nila with, with Kim and Paulo Avelino ng KimPau na may title na My Love Will Make You Disappear. Panoorin niyo po yan. Ayan, still showing po. At talagang record-breaking po ang movie ito at hindi po manghihi, hindi po masasayang ang pera ninyo dahil talaga pong nakakakilig yung movie, kakaibang love story po ito. Ayan, kaya kung gusto niyo po mag-update, ah, maging updated dito kina J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala natin sa tambalang J M Fyang, ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. I-click niyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa Anong Latest. Hanggang sa muli, paalam!